Mount Sumagaya. Dun sa bundok na sumabit yung Cebu Pacific, yung Flight 387 na may sakay na 104 people na namatay lahat. Dito po tayo ngayon. Nag-explore po tayo dito ngayon mga idol. Tapos binagsakan tayo ng malakas na ulan. Pagdating natin dito, sinalubong tayo ng malakas na ulan. Kahit ulan, ipapakita ko po sa inyo yung view mga idol. Kahit umulan, makikita pa rin natin na maganda talaga ang view ng maganda talaga ang view dito mga idol. Oh. Yun, sinasalubong tayo ng malakas na ulan. So kahit malakas ang ulan, hindi tayo natinag mga idol. O dito, lulusob tayo dito. Lagyan natin ng lusob tayo dito mga idol. Ayun. Napakaganda mga idol ang tanawin dito sa Claveria, Misamis Oriental. Ayun o. Kahit umuulan. Uy, ulan, di masisira ang cellphone natin dito. Yun. Oh, lakas ng hangin mga idol. Oh. Tingnan nyo yung puno ng saging oh. Ayun mga idol. Shout out po kay DJ Ma'am Isa. Nandito po ako Ma'am Isa, nandito po ako sa Claveria, Misamis Oriental, sa bundok ng Claveria, Misamis Oriental. Sinalubong po tayo ng napakalakas na ulan. Oh, nag-explore po tayo dito. Grabe, sobrang lamig. Oh, kayo parang nag-vibrate yung kamay natin. Yung kuha natin ng camera parang nag-vibrate. Ayun, sobrang ganda talaga dito. Napakalamig. Exit na po ako kasi po sobrang lamig talaga. Ayun no, nag-ano tayo dyan. Oh, kasama natin no. Dito sa bundok, nag-explore po tayo.